Pero at face value, meron tayo. Mahirap mag-speculate. Alam mo, ito ah, ako, kasi alam ko yung kalakaran pagdating sa mga insertions. Why would, I'm not defending the president, ano? Why would he insert 100 billion sa BICAM samantalang sa NEP, kaya niyang gawin yun eh. Second, bakit niya binito? Bakit niya in-FLR? Oh.
So unbelievable, incredible?
No, I'm not saying it's unbelievable. Pero at face value, meron tayong sasabi na yung sabihin natin common sense only because alam ko yung budget process, yung budgeting process na nagsisimula sa NEP na yung presidente may complete control over what should be inserted in the NEP. So kung ganun na pala, ba't sa BICAM pa siya magpapa-insert?
Na hindi siya part ng BICAM.
Hindi siya part ng BICAM eh. Sa dapat sa NEP pa lang, sinabihan niya na yung DBM, sinabihan niya yung DBCC, "Oy, maglagay kayo ng 100 billion sa DPWH." And okay, after assuming na totoong nagpa-insert sa BICAM, ba't niya bibito? Mahirap mag-speculate. Alam mo, ito ah,